Naglabas ng kanyang saloobin si Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta sa pagkakadamay ng ginagawang P A O Building sa isyu ng flood control project. Sa pagdinig ng Senate Finance Subcommittee na pinamumunuan ni Senator Win Gatchalian hinggil sa six point four one billion P A O budget. Inilabas ni Acosta ang kanyang saloobin sa ginawang pag-islas ng Department of Budget and Management sa kanilang panukalang budget para sa twenty twenty-six. Kabilang sa naislas na budget ay ang mahigit sa tatlong daang milyong piso para sa pagkumpleto ng P A O Building.
Ano po ang ah, total project cost ng ongoing?
Nung una po, one billion lang, eh tumaas ang presyo, twenty nineteen. Ah, may phase one, natapos si phase one, may kulang, tinuloy ni phase two. Ngayon may phase three at may phase four. Dapat daw may phase five, nawala daw yung budget sa phase five dahil nga sa problema sa flood control.
Mm.
Sana po yung P A O man lang ay maituloy po, matapos natin ma-inaugurate ninyo sir itong aming building kasi mag-, nagbibintana na.
Mm.
Meron na ding nakapag-bid sa escalator, elevator, meron na pong aircon, finishing na lang po ito. So kung mapopondohan po to next year, matatapos to next year, mai-inaugurate natin, makakalipat na kami.
Yung building niyo for twenty twenty-six, fully funded na yan for uh, this coming new but itong coming new year?
Wala daw po, sabi ng mga taga-D P, tanggal daw po eh, kasi nga sa flood control problem, nadamay po kami.
Ah,
Ayon kay Acosta, una na rin niyang inilapit kay Congressman Rufus Rodriguez, sa Speaker of the House at sa Chairman ng Appropriations Committee ang usapin, subalit hindi rin naaksyonan.
Pinapa-insert po namin sa lower house, hindi po yata na-insert. Si Cong Rufus po ang kausap namin. May sulat kami kay Speaker, kay Cong Rufus, saka sa chairman ng A P R O.
mm.
Pero parang hindi po nasama yung five hundred position.
Ah, lawyer.
Ayon kay Gatchalian, imumungkahi nila na mapondohan ang proyekto dahil wala naman itong kinalaman sa flood control.
Well, pagtutulungan ho namin.
Siguro, sir.
Kasi yun ang isang, ah, kani kanina lang, ah, yung D P, one of the things that uh, moving forward na gagawin, lahat ng mga hindi pa tapos na projects, tapusin na. Kasi sayang eh. Ka- Kagaya nito, gumastos kayo, one billion na ba nagastos nyo?
Opo.
Magkano na ba?
What, ma almost two billion na po yan, alam ko eh.
So, so two billion. So in two billion since twenty nineteen hanggang ngayon, hindi nagagamit.
Tuma-
Samantala, kabilang sa inihiling ng Public Attorney's Office ay ang nine hundred eighty-five karagdagang posisyon para sa free legal assistance sa milyong Pilipino at upang mabawasan ang workload ng mga P A O lawyer na sa kasalukuyan ay may workload na one is to three hundred seventeen cases kada taon.
Ang isang P A O lawyer po na isang taon, three hundred seventeen cases.
three hundred, dami ah.
Kaya pag natuto po, umaalis na talaga, hindi na mapigil eh.
Kasi sabi nila, lilipat sila sa Ginhawa naman. Matagal na kami nagtiis.
So araw-araw may kaso siya.
Opo, sa isang calendar, twenty to forty cases po nakaset.
Diba? Halos araw-araw may kaso siya. Correct, correct. Oo.
Opo, at saka hindi pwedeng postponement, bawal sa amin yun.
Hmm.
Ayaw ko nun. Dahil gusto ko, laging ready. Kaya nag-overtime pa ho sila.
Uh,
At ang P A O may twenty-four seven hotline. Ayan, Saturday, Sunday, may duty po. May inquest kami hanggang hating gabi. At kahit sino po, kahit taxpayer, pag walang private lawyer, pwede kaming tawagin at napapalabas po.
oh,
Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.